Pamantayang oras sa buong kapuluan, tatlumpu't apat na minuto na makalipas ang alas onse ng umaga.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Jomalig, Quezon, niyanig ng five point three at four point nine magnitude na lindol.
Headline.
Labimpitong Pinoy crew ng M V Galaxy Leader nananatiling ligtas ayon sa D M W.
Headline.
Alice Guo naaresto na sa Indonesia.
Headline.
Senado magsasagawa ng ocular inspection at public hearing sa Davao City kaugnay sa K O J C siege.
Headline.
Davao martial law hakbang para arestuhin ang mga Duterte.
Headline.
Sa ating international news, kick off ng Christmas season sa Venezuela sa Oktubre na, pero publiko hindi masaya sa anunsyo.
Headline.
Sa balitang sports, Angel Otom, sixth place sa finals ng women's fifty meter backstroke.
Headline.
At sa ating showbiz news, S B nineteen docu film tinaguriang highest grossing documentary sa Pilipinas.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Pilipinas, magandang tanghali ngayon po'y araw ng Miyerkules, ang ating petsa ika-apat sa buwan ng Setyembre taong twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga magiging tagapagbalita. Ako si Tony Cuevas.
At ako naman po si Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, niyanig ng five point three magnitude na lindol ang Jomalig, Quezon kaninang alas siyete na umaga, ikaapat ng Setyembre. Ang intensity three ay naramdaman sa Quezon City dahil dito maging sa Mauban, Guinayangan, Alabat at General Nakar sa Quezon, Daet sa Camarines Norte at Tinambac sa Camarines Sur. Intensity four naman ang uh, sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Bagamat may mga naitalang aftershocks ay niyanig pa ito ng panibagong four point nine magnitude na lindol bandang alas otso naman ng umaga.
Sonshine News Blast.
Nag-overflow na ang water level ng La Mesa Dam dahil sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Batay sa report ng Manila Water, mahigit eighty point one five meters na ang water level ng nabanggit na dam sa Quezon City. Kung magpapatuloy pa ang ulan ay posibleng magdudulot ito ng pagbaha. Dahil dito ipinaalala sa mga maapektuhang komunidad na, na maging mapagmatyag o kaya lumikas na para sa kanilang kaligtasan.
Sonshine News Blast.
Hinihikayat ngayon ni Vice President Sara Duterte ang kanyang supporters na magbigay donasyon para sa mga biktima ng Bagyong Enteng. Aniya, mas mainam na dito ibigay ang plano nilang donasyon imbis na dagdagan ang budget sana ng Office of the Vice President. Sa impormasyon, nagpahayag ng planong pagtulong ang supporters ni V P Sara matapos hindi pa naaprubahan ang pondo ng O V P ngayong taon. Kaugnay nito ay sinabi ni rin ng pangalawang Pangulo na mananatili silang tapat sa kanilang tungkulin para sa bansa.
D Z A R Sonshine Radio.
Report.
Anim katao arestado sa drug raid ng P D E A sa Olongapo. Si Jimmy Mendoza sa detalye ng balita. Jimmy?
Yes, uh, Val, magandang uh, tanghali sa iyo. Magandang sa iyo, uh, Tony. Anim na individual na individual na sangkot sa illegal na droga at uh, binansagan bilang high value target ang uh, naaresto sa loob ng drug den na nagresulta ng pagkakakumpiska ng nasa one hundred two thousand halaga ng shabu kasunod ng bypass operation dakong alas otso singkwenta kagabi sa Barangay Pag-asa noong Martes ng gabi, September three ng taong kasalukuyan. Sa report ng uh, P D E A Team Leader kay uh, Director General Mora Villaso, kinilala ang mga naarestong suspect na sina John Albert Arsenas alias Mark, twenty-nine, drug den uh, maintainers, Dennis uh, Steve uh, Arsenas alias Buo, forty-five taong gulang, Noel uh, Sumala alias uh, Butoy, fifty-six, at uh, Ruel uh, Ocap alias uh, Pika, thirty-four, Emilia Arsenas alias uh, Tulisan, fifty-six taong gulang, at uh, Christian uh, Jor alias uh, Gudo, twenty-nine, kapwa mga residente ng Olongapo City. Na-recover bal, Tony, ng mga operatiba ng P D E A ang uh, kabuang uh, anim na plastic sachet na naglalaman umano ng humigit kumulang ng limang gramo ng shabu na nagkakalaga ng one hundred two thousand sari-saring mga gamit sa droga at uh, mark money na pag-aalaman ng D Z A R uh, S M N I Radio. Ang operasyon ay uh, isinagawa ng P D E A Tarlac at uh, Zambales Provincial Office. Pansamantalang nakakulong na ang mga naarestong suspect sa P D E A R O three Jail Facility at maharap sa kasong paglabag ng Republic Act nine one six five. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. Jimmy Mendoza, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala, good news, walong libong trabaho ang bubuksan ng Taiwan para sa mga Pilipino. Sa anunsyo ng Manila Economic and Cultural Office o MECO, magkakaroon ng naturang bansa ng tatlong araw na job fair sa Laoag, Ilocos Norte at Vigan, Ilocos Sur. Gagawin ito ngayong September nine hanggang eleven, twenty twenty-four. Tinatayang labing pito na Taiwanese employers at recruitment agencies ang sasali sa naturang job fair.
Sonshine News Blast.
Nananatiling ligtas hanggang ngayon ang nasa labimpitong Pinoy seafarers na naging hostage ng Houthi rebels noong Nobyembre twenty twenty-three sa Red Sea. Ang mga tinutukoy na ito ay ang crew ng M V Galaxy Leader. Ayon kay Department of Foreign o Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, patuloy pa ang negosasyon nila para mapalaya ang mga suspect. Ang pag-atake ng Houthi rebels sa mga barkong dumadaan sa Red Sea ay paraan ng pagpapakita nila ng simpatya sa Hamas military group kaugnay sa nagaganap na Gaza War.
D Z A R Sonshine Radio.
Report.
Arestadong, uh, arestadong dating Mayor Guo ay deport agad pabalik sa Pilipinas ayon sa N B I. Si June Samson sa detalye ng balita. June?
Mal agad na pababalikin sa Pilipinas sa lalong madaling panahon si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping na naaresto kaninang alauna y medya ng madaling araw sa Tangerang City, Jakarta, Indonesia. Ang pagkakaresto ay batay sa ulat o kumpirmasyon ni Senior Superintendent Odi Latuheru ng Indonesian Police at ngayon anya ay nasa kustodiya ng Indonesian Police sa Jatanras Mabes Polri ang dating alkalde. Sinabi naman ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na paglapag ni Guo sa Ninoy Aquino International Airport ay dadalhin muna ito sa Bureau of Immigration para sa pagproseso ng ilang mga dokumentong kaugnay sa nangyaring pagbiyahe nito.
Mula naman niya sa immigration ay ililipat si Alice sa N B I headquarters para doon isagawa ang inquest proceeding at saka pa lamang ito iti-turnover sa Senado dahil ito ang nag-issue ng warrant of arrest laban sa dating mayor. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, June Samson, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Bilang backgrounder nga sa balita ni kapartner June Samson ay naaresto sa Tangerang City, Indonesia si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nitong Martes, September three, twenty twenty-four. Kinumpirma ito ng Department of Justice Miyerkules, September four. Ipinangako ng D O J na makipagtulungan ito sa Indonesia para sa kinakailangang legal procedures at si Guo ay iniuugnay sa mga criminal activity ng Philippine Offshore Gaming Operators sa Pogo, lalo-lalo na sa Bamban.
Sonshine News Blast.
Magsasagawa ng ocular inspection at public hearing sa Davao City ang Senate Committee on Justice and Human Rights sa araw ng Biyernes, ika-anim ng Setyembre. Ito'y kaugnay sa legal na pagkubkob o illegal na pagkubkob ng Philippine National Police sa K O J C Religious Compound simula nang pumasok sila sa loob noong Agosto twenty-four. Pangungunahan nito ni Senator Ronald De La Rosa. Mababatid na minsan nang nakabisita at nasaksihan ng senador ang iligal na pagsalakay at pag-okupa ng libo-libong pulis sa K O J C compound.
Sonshine News Blast.
Binigyang linaw ni Kingdom of Jesus Christ o K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon ang ginagawang malisyosong issue laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy hinggil sa magagarbong kwarto sa loob ng K O J C compound. Sa isinagawang presscon nitong Martes, September three, nilinaw ni Attorney Torreon na magaganda ang lahat ng pasilidad sa K O J C dahil ito ang naglalarawan sa characteristic ng butihing pastor.
Sonshine News Blast.
Honestly speaking, halos lahat ng mga rooms po dito magaga, ah, magaganda tingnan, no? Kasi that goes into the character of Pastor Apollo C. Quiboloy. Eh. Ah, pag ah, napansin ko sa kanya noon, kasi twenty sixteen lawyer na niya ako, pag ah, nag nag-inspect siya dito, gumaganyan nga yan, no? Pag ah, ano, chinecheck kung may, what you call this, oh, may alikabok. Ganyan ng karakter ni Pastor eh. Ah, which I also ah, learned, no? Kasi ako, pag nandun ako sa bahay noon, prior to his being a lawyer, wala na akong pakialam eh. Pero when I became his lawyer, you should, ano, cleanliness para is a great thing, no? Ah, ganun siya. And he wants uh, his, uh, what you call this, environment to be, uh, to have aesthetic uh, quality. Yun, yun kanyang characteristic as a person, which we Filipinos should emulate, emulate, no? Which we Filipinos should emulate.
Kaugnay nito, sinabi ni Attorney Torreon ang ginagawang isyu ni Nicolas Torre ng Philippine National Police Region eleven ay para sirain lamang ang imahe ni Pastor Apollo sa publiko. Inililihis din anya ni Torre ang atensyon ng publiko para maitago ang kanilang kabiguan na makita ang butihing pastor sa kabila ng pananatili at iligal na paghahalughog sa K O J C compound na libo-libong pulis sa loob ng labindalawang araw.
Sonshine News Blast.
I suspect that uh, General Torre is doing that in order to paint a bad picture of uh, Pastor Apollo C. Quiboloy in the public's eyes. No? As a matter of fact, if that is true, then um, he should have presented it on the first day right away. No? And uh, if you note, mahirap na kasi i-explain eh na eleven days na nandito pa rin sila. Ang tingin ko dyan, ginagawa yan para lang masira si Pastor Apollo C. Quiboloy at meron pa silang rason na mananatili ditong gawain na boarding house itong aming eskwelahan at saka ang K O J C.
Ang pahayag ni K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon.
Samantala, pagkakaaresto naman kay Alice Guo, magandang development sa nagpapatuloy na investigasyon ayon sa Department of Justice. Nagbabalik si June Samson sa detalye. June?
Tony, ikinokonsidera ng Department of Justice na malaking tagumpay at magandang development sa nagpapatuloy na investigasyon sa operasyon ng Pogo ang pagkakaaresto kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naniniwala ang D O J na ang pagkakahuli kay Guo ay bunga ng pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan sa mga counterparts nito sa Indonesia. Kaugnay nito, itiniyak ng D O J na masusunod at paiiralin ang lahat ng mga legal na proseso upang mapanagot si Guo sa kanyang krimeng kinasasangkutan. Si Alice Guo o Guo Huaping ay naaresto kaninang alauna y medya ng madaling araw sa Tangerang City sa Jakarta, Indonesia. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, June Samson, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Oras natin, apatnapu't walong minuto na makalipas ang alas onse ng umaga.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po,
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Sonshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita bilang o bigong tumugon si Nicolas Torre ng Philippine National Police Region eleven sa sarili nitong hamon sa gitna ng iligal nilang pagsalakay sa K O J C compound. Ang hamon ni Torre, papapasukin ang ibang media para patunayan ang sinasabi ng K O J C na may ginagawang drilling activities at malaking hukay sa J M C basement ang mga pulis. Bago nangyari ang hamon ay kumakalat na sa social media ang larawan ng isang malalim na hukay sa J M C basement na tinatrabaho ng mga pulis. Tinanggap naman ng K O J C ang hamon ni Torre, ngunit nang, uh, ang nangyari ay hinarang at binarikadahan ng mga pulis ang access patungo sa nasabing lugar. Kung titingnan ang pagbarikada ay malinaw na pahiwatig na may itinatago ang mga pulis.
Sonshine News Blast.
Pwede ba kami makapasok at uh, ma-confirm namin? Sir U M U, pwede, pwede kami makapasok, sir? Ha? Amin naman ito property po, sir. Ha? Okay. Ah, uh, kasi gusto namin ma-confirm kung meron ba talagang hukay dyan. Kasi ang sabi wala daw. Eh, ang dami nang nagbibigay sa amin ng mga pictures na meron niyang hukay dyan. Oo. Uh, makapasok lang sana kami para ma-confirm namin. Arrest warrant lang po ang dala ninyo, sir. Hindi po search warrant. No? So, ayun. Sir, ang dala po ninyo, arrest warrant lang po. Hindi po yan search warrant, sir. So, hindi yan rason na hindi ninyo kami bigyan ng access.
Ang pahayag ng K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon, maliban sa J M C basement, sinusubukan ring pasukin ang K O J C Cathedral. Matatanda na isa sa kasinungalingan ng mga pulis ay ang pahayag na hindi umano nila ginawang command post ang lugar. Subalit may mga malinaw na video na magpapatunay na ginagawa na nga nila itong command center.
D Z A R Sonshine Radio.
Report.
Dating uh, Mayor Guo paharapin agad sa mga nakabinbing kaso pagbalik niya sa Pilipinas. Si June Samson sa detalye ng balita. June?
Val, nakikipag-ugnayan na ang Bureau of Immigration sa Indonesian authorities para agad na mapabalik sa Pilipinas si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito'y matapos siyang naaresto kaninang madaling araw sa Tangerang City sa Jakarta, Indonesia dahil sa pagiging undesirable alien. Makaraan namang kinansela ng Department of Foreign Affairs ang kanyang Philippine passport. Pagbalik ni Guo sa Pilipinas ay tiniyak ng Department of Justice na paharapin siya sa lahat ng mga reklamo o mga kasong nakabinbin laban sa kanya. Si Guo ay may warrant of arrest dahil sa hindi niya pagsipot sa Senate hearing kaugnay sa operasyon ng POGO. Inihain naman ng Department of Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman ang reklamong paglabag sa graft and corrupt practices kaya siya nasuspende na kalaunan ay tuluyan ng sinibak sa pwesto bilang alkalde. Bukod pa dyan, ay nahaharap din si Guo sa mga reklamong qualified human trafficking, tax evasion sa Bureau of Internal Revenue, money laundering, gayon din sa Commission on Elections na material misrepresentation, quo warranto petition mula sa Office of the Solicitor General dahil sa questionable citizenship. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, June Samson, kapartner mo sa Balita Serbisyo.
Samantala, Davao martial law, hakbang para arestuhin ang mga Duterte, si M J Mondejar sa report.
Hindi pa rin tinatabla ng hiya ang Philippine National Police o P N P sa patuloy nilang panggugulo sa religious compound ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa Davao City. Lampas sampung araw na sila sa loob ng compound para isilbi ang arrest warrant kay Silvia Cemañes. Si Cemañes at apat na iba pa kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy ay humaharap sa matinding paninira sa Marcos Junior government gamit ang mga kasong matagal nang dismissible ng korte. Nitong huli, muling lumusob ang mga pulis ni Nicolas Torre, ang hepe ng P R O eleven, at tinake over ang isang gate ng simbahan. Ayon sa legal team ng K O J C, malinaw na harassment ang taktikang ginagamit ng P N P para galitin ang mga miyembro at manggagawa ng simbahan. Para saan? Ito'y para magkaroon ng ground sa mga pulis na arestuhin ng mga ito habang nagpapasok ng mga kontrabando sa loob ng compound. Para kay June Avelino, isang international relations scholar, nadadamay lamang ang K O J C sa isyu ng Marcos Junior government sa mga Duterte. At para magawa ito, kailangan ani Avelino na magkaroon ng matinding basihan ng kasalukuyang pamahalaan na magdeklara ng batas militar sa Mindanao, partikular na sa Davao.
Why are they still there? They are really there for, for another reason. Because they failed to generate uh, the desired output, their desired output, which is, which is to ignite violence. They are now about to create one to justify uh, a state of emergency to, to make it appear that there is violence, and therefore the government is forced to place the entire city under martial law. And when uh, it will be placed under martial law, depending on their level of participation, the Dutertes can be charged with rebellion, and these are non-bailable offenses.
Diin ni Avelino na isa ring taga Davao, ito ang pinakamabilis na gawin para makontrol ang syudad at gamitin ng mga pulis at sundalo laban sa dating presidente na nagpataas sa kanilang sahod at mga benepisyo.
So that is the way how to annihilate your political nemesis. Uh, it, this is really uh, troubling, and uh, they cannot appoint whoever will run the city government and uh, politically uh, disenfranchise uh, whoever stand their way. And uh, it's really saddening. And I'm, I'm just hoping that uh, the Dutertes and the people of Davao will be circumspect enough not to be baited uh, or not to be lured into uh, going into the trap of, of, of uh, this uh, government.
Bukod dyan, kinundena rin ni Avelino ang pag-deploy sa mga pulis Mindanao sa K O J C Religious Compound. Saad niya, mukhang nais ng gobyerno na magpatayan ng mga taga-Mindanao. Lahat sa pangalan ng politika.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa Oktubre na ang kick-off ng Christmas season sa Venezuela. Ayon ito kay Venezuelan President Nicolas Maduro sa kabila ng political tension doon ngayon. Ang problema nga lang ay hindi ito positibong tinanggap ng publiko at kabado ang mga ito kung magiging payapa, masaya at ligtas ang Christmas season ngayong taon sa kanilang bansa. Matatanda ang uh, binanatan ni tech billionaire Elon Musk si Maduro at tinawag ito na mortal na kaaway sa kapayapaan ng Venezuela. Kasunod ito sa muling pagkakapanalo ni Maduro sa isinagawang eleksyon sa kanilang bansa. Sinabi ni Musk na leader o na leader si Maduro sa isang major election fraud o malawakang panluloko sa eleksyon. Hindi lang si Musk ang naniniwalang may dayaang nangyari sa eleksyon dahil maging ang kampo ng kalaban ni Maduro na si Edmundo Gonzales ay sinasabi rin ito. Kung pagbabatayan lang anila ang mga opinion, ang opinion poll ay si Gonzales ang nangunguna at hindi si Maduro. Si Maduro ay presidente na ng Venezuela simula pa noong taong twenty thirteen.
Sports, Sports News Blast.
Sixth place si Pinay para swimmer Angel Otom sa finals ng women's fifty meters backstroke sa nagpapatuloy na twenty twenty-four Paris Paralympics. Mga taga-China lahat ang nakakuha ng gold, silver at bronze medals sa naturang event. Hindi pa naman ito ang huling event ni Otom dahil sasabak pa ito sa women's fifty meters butterfly sa September six, Manila time. Mapapansin ika-anim na pwesto rin ang nakuha ni Ernie Gawilan sa finals ng men's four hundred meters freestyle.
Showbiz News Blast.
Tinaguriang highest grossing documentary film sa Pilipinas ang Pagtatag na documentary ng S B nineteen. Ibinahagi ito ng grupo sa kanilang social media. Sentro ng docu-film ang journey ng S B nineteen, lalong-lalo na ang produksyon ng kanilang ikalawang extended play na Pagtatag at maging ang kanilang world tours. Ang S B nineteen na binubuo ni Stell, Ken, Josh, Justin at Pablo ay lubos na sumikat sa international scene dahil sa kanilang kantang Gento na title track ng Pagtatag album.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Para po sa ating Words of the Sun sa araw na ito, love is the antidote of the world's virus called hate.
Ang pag-ibig ang panlaban sa virus ng mundo na tinatawag na puot.
Sonshine News Blast.
At yan po ang naging kabuuan ng ating mga balita ngayon pong tanghali ng Miyerkules, ikaapat tayo sa buwan ng Setyembre taong twenty twenty-four. Sa ngalan po ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Kami po naman ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Tony Cuevas.
At ako naman po si Val Divina Gracia.
Muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Hanggang bukas, mabuhay ang Pilipinas.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.